Guys, ito guys. Talagang ang laki ng kutob ko dito rin guys. Ang laki ng kutob ko. Itong area na to guys. Pinagpapatungan natin guys. Ang laki ng kutob ko. Guys, kailangan natin to mag-alay talaga guys. Na para magsimula. Hindi kasi ito nahukay. Hindi kasi nila alam to guys. Ng mga taga rito. Saka yung ano ng angkan ko guys. Hindi nila alam. May nakabaon pa dito guys. Ang sarap kung yung pangarap mo ay matutupad. Ay mag-ukay dito at mag-ukay dun. So, ilang araw pa tayo bago magsimula. Mag-alay muna tayo ng dasal, mag-alay muna tayo ng panalangin sa kanila, mag-aalay tayo ng mga pagkain, mga inumin, chocolate, yan. Guys, dito kasi may nagbabantay rin kasi yan dyan, lalo-lalo na yan dyan sa puno. Ito talaga guys, ang tatayuan yung mga balahibo ko guys. Ang saya, ang lakas dito guys kaysa doon. Doon kasi parang tunnel, pinakailalim. Ito, sa ibabaw lang siguro. Sa ibabaw lang siguro to guys, ng yung bato na yan. Yung bato na yan. Hindi siya ganong malalim. Yun. Wow, ang saya. Nagtayuan yung mga balahibo ko, mga kakuya. So, very happy. Kung yun talaga kung ano ang nakabaon dyan. Kailangan ito ay walang nalalaman na iba, kundi side lang namin. At kailangan mag-aan tayo dito. Okay, kailangan natin ay talagang matinding dasal kasi sa tagal ng panahon guys, sa tagal ng taon, wala pa tayo, alikabok pa lang tayo yan. Kasaysayan ng mga Hapon, mga Kastila, yan dito. Yun lang guys. Titik.